Good morning nga pala sa inyo. Kunin nga muna natin tong ating isang bantam na si Phoenix. Papahiram lang natin sa ating kasama na trabaho. Kung naalala niyo yung binigay kong, binigyan kong ano, inahin na bantam yun. Wala siya, wala daw siyang ano eh, broodcock na inahin eh. Ay, broodcock na inahin. Nakak, wala siyang tandang. Wala siyang mahiraman. Eh, so gusto niya mag ano, mag-alaga. Kaya papahiramin muna natin siya nito, yung, nitong ano, isang kak natin, si Phoenix. Itong papahiram ko sa kanya si Phoenix. Magandang klase din to, may lahing Serama yan. Ganda niya, gold, gold ang kulay niya. Ang liit niya nga din, oh, nakapatong lang sa kamay ko. Ang kamay ko yan, ayan. Papahiram muna natin siya. Lalagay lang natin siya sa lalagyanan. Mamaya nandun na tayo. Hi guys, nandito na nga, nandito na nga tayo sa trabaho natin. Ayan. Sinakay ko yan sa motor kong sobrang bilis ng Raider. Ayan. Nakarating lang natin sa trabaho. Hintayin lang natin yung kasama natin sa trabaho. Tapos, bibigay na natin sa kanya to. Ang manok na yan. Papahiram lang natin sa kanya. Hindi pala bibigay.